Hey there mga asin Kuys, welcome back to my channel. For today's video. We will react sa Anino performance ni Stell dun sa day one kasi nabasa ko na yung mga comments nyo. Thank you for watching eighteen at mga kapwa ko bias kay Stell. <laughs> Uh, ano, mga strawberries, diba? Uh, presa, mga presa, la, pre, presa. Yan. Um, sobrang ano, sobrang sobrang ganda kasi nung kanta nung Anino, di ba? Tagal ko ngang, pinaulit ko pa siya hanggang kanina, pinaulit-ulit ko pa yung, yung performance niya. Uh, now, na nabasa ko nga yung mga comments niyo, I'm excited na mapanood tong day one, yung night one performance ni Stell. Kasi dun pala siya umiyak, hindi pala siya dun sa night two. And uh, he he was still joined by Sir Louie pa rin pala. So, ang galing, Sir Louie was there both nights. Nakakatuwa. At uh, nabasa ko nga na gagawan sila ng song ni Sir Louie. So, that is something to look forward really. Maestro yun eh. So tara, panoorin natin tong Anino performance ni Stell. Day one.
Ako ay nandito lamang sa tabi mo, at kahit kailanman hindi kita iiwan, dahil
Uy, salamat sa nag-upload. Pero naku, sana hindi tayo nito ma... Kasi mukhang, uh, mukhang ito ay actual footage na ng concert na plinay. I don't know kung saan niya ito nakuha. <laughs> Pero thanks, thank you. Kasi ang clear ng boss ni, uh, ni Stell. Mas mas makapagbigay tayo ng comment as to the technicals kasi klaro eh, klaro yung boses niya rito. Though, klaro din naman yung kagabi. I mean, kasi mas malinis, di ba? Kung may maririnig man tayong something. So, mas madali natin siyang maririnig.
tala ko
Ooh, yung...
nabihag ng mata mo, pero wala akong anino sa tuwing naharian ang liwanag mo. At kahit na ganun pa, anay yayakapin lamang kita.
Mm-hmm.
Wag na,
Yun, yun. Naririnig natin, di ba? Medyo nag, ano na siya, naging emotional na siya. Kasi nag, ano dito eh. Nag-abit.
wag nang mag-alala, Kailan may di na mag-iisa habang buhay
Dito yun.
kita. Huwag nang mag-ayakapin lamang, sana'y yayakapin lamang kita.
Ayun. Diba? Nag-pitchy kasi emotional na si Stell. Wow! Husay niya dun.
Wala, hindi ko kaya para sa iyo. Handa kong maglaho kung yun ang bubuhay sa liwanag mo. Dala kong pangako
Grabe no? Handa ako maglaho. Kung yun ang magdadala sa liliwanag sa mo, parang wow. Ang, ang ano, ang galing talaga. Di ba sabi ko doon sa una kong uh, reaction. Ang talinhaga, ang galing kung paano na nagamit yung anino. Tapos nakaka-create ng song out of it.
sa'yo na pala siya.
Yeah.
Nagawa sa mga batong binulsa, nilikom ang naipong bigat na iyong dala-dala. Kahit na ganun pa, man ay yayakapin lamang kita.
Woo!
Huwag nang mag-alala, ba kailan may di na mag-iisa habang buhay kita
Galing talaga niya doon sa mga pagganon niya. <laughs> Galing? Yun, medyo something doon.
I think mas okay talaga yung mga pag-ano niya nung night two kasi uh, dito sa night one, obvious kasi simula pa lang ano na eh, emotional na talaga si, si Stell. Uh, kasama naman yun. Alam mo yun, uh, hindi naman to contest. And singing is all about giving out the emotion of the song at ma-felt siya dapat ng mga nakikinig. In which, dama natin, di ba? Nabasa ko nga sa mga comments nyo, nag-iiyakan yung mga mga nasa Araneta that time. At kaya ganun lang yung reaction. Si tama talaga, tama ako eh, nang na naging comment doon. Kasi tagos eh, tumatagos siya sa mga nakikinig. Gusto mo mag-react pero at the same time, uh, na napupuno ka ng emosyon mo while listening to Stell. That's why. Ito tuloy siya. Ito yun.
Ibigay sa'yo lahat ng magagandang bagay sa mundo. Wala ito, malalim man ang sugat na aking natamo. Wala pa yan sa kalakihan ng pagmamahal ko. Buong pagkatao, kahit pa wala pa ng anino.
Wow.
Kahit ba ganun pa, pala'y yayakapin lamang kita.
Mm-hmm.
Huwag nang mag-alala, pa kailan may di na mag-iisa habang buhay kita.
Yun, medyo may ano doon. Yeah! Yun yung mga pamatay na hirit ni Stell eh. Na only him eh can, can do it sa mga artists natin sa Pinas. Do may ano nga kanina na ba, yung sinasabi natin may something medyo uh, ano doon, uh, alam din naman niya, halata sa mukha ni Stell na ah, medyo nawala siya ng a bit.
Mamahalin.
Kahit di mo batid.
Mamahalin kahit di mo batid. Wow. Ooh, tuwan-tuwa Sir Louie, oh. Ayan, bumuhos na yung iyak niya. Hey, hey. Ayun, yun yung photo. Tagumpay sila sa ano na ipakita nilang at napamalas nila, na i-share nila na mensahe ng kanta kasi tumagos eh sa mga tao. Tumagos sa atin nakikinig. And that is more important than being uh, a technical one. Kasi alam naman natin yung prowess ni Stell, di ba? Alam naman natin kung gaano sila kakahuhusay. At kaya nga sila may followings, may mga followers sila, may mga fans sila. Kasi uh, those are the living testaments how impactful their songs are and their performance are. Performances are. Alright, so yun lang mga asin Kuys. Kayo, mga eighteen and uh, sa mga nag nanood ulit ng night one na to through this channel, through this video, anong masabi niyo sa performance niya? Ah, grabe. Paki-comment lang ulit sa comment section at magbabanding tayo ulit doon. Okay? Maraming maraming salamat sa panood ng video to. Lagi kayo mag-ingat. Bye-bye!